Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Mahigit seven hundred fifty thousand na benepisyaryo ng Walang Gutom Program makikinabang sa electronic food voucher na inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Gobyerno ng Hungary nag-alok ng tulong sa pagtatayo ng water treatment at desalination facility para maghatid ng malinis na tubig sa mga komunidad sa Pilipinas. three point three nine billion halaga ng performance-based bonus para sa mga opisyal at tauhan ng P N P inaprubahan ng Department of Budget and Management. Ako po si William Thio para sa P N A Headlines. Pinangunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pamamahagi ng electronic food vouchers para sa seven hundred fifty thousand na benepisyaryo ng Walang Gutom Program. Inilunsad ng Refuel or Reducing Food Insecurity and Undernutrition with Electronic Vouchers Project sa isang seremonya sa San Andres Sports Complex sa Maynila. Sa isang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na tuturuan ang mga benepisyaryo ng Walang Gutom Program kung paano gamitin ang mga e-voucher. Tiniyak niya na nakaagapay ang gobyerno para tiyaking may masustansya, abot kaya at sapat na pagkain para sa bawat Pilipino. Nagpapasalamat din si Marcos sa Asian Development Bank, Agence Française de Développement at Organization of the Petroleum Exporting Countries Fund for International Development sa kanilang pagpondo at pagsuporta sa proyekto. Ayon naman kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, ang Refuel Project ay isang bagong hakbang tungo sa pagpapalawak ng tulong ng gobyerno para sa tamang nutrisyon ng bawat pamilya. Ang Refuel Project ay bahagi ng tulong na hatid ng gobyerno para masolusyonan ang gutom at mapabuti ang nutrisyon hanggang twenty twenty-eight. Ayon sa Social Weather Stations, nasa forty-one point five percent ang bilang ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom Program na nakakaranas ng gutom noong March twenty twenty-five. Bumaba ito mula sa forty-eight point seven percent noong October twenty twenty-four at forty-four point six percent noong December twenty twenty-four.
Palagay ko, pagkatapos ng taon, makikita natin mas bababa pa. Dahan-dahan po na natutupad po ang pangarap po ng inyong Pangulo, ang pangarap po ng lahat ng Pilipino na wala nang ginugutom na pamilya dito sa atin.
Nag-alok ang gobyerno ng Hungary ng loan na nagkakahalaga ng thirty-three million dollars or one point nine billion pesos para sa pagtatayo ng mga pasilidad para sa pagpoproseso ng malinis na inuming tubig. Tinalakay ito sa pulong sa pagitan nina Senate President Vicente Sotto the third, Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri at Hungarian National Assembly Speaker Kovar Laszlo. Kasabay ito ng pagdiriwang ng limampu't dalawang taong ugnayan at pagtutulungan sa pagitan ng Pilipinas at Hungary. Ayon kay Zubiri, napagkasunduan ang pagtayo ng water treatment at desalination facilities na makakatulong sa pag-supply ng inuming tubig, lalo na sa mga komunidad malapit sa dalampasigan kung saan limitado ang supply nito. Tiniyak naman ni Kover na makakatulong ang karanasan at kaalaman ng Hungary sa water treatment at desalination para mabigyan ng Pilipinas ng sustainable solution sa pangangailangan sa malinis na tubig. Samantala, ikinatuwa ni Sotto ang inisyatibo ng Hungary sa pagtulong sa developing countries pagdating sa climate adaptation at sustainable development. Dagdag naman ni Zubiri, patunay din ang proyekto ng lumalagong pagtutulungan sa pagitan ng Pilipinas at Hungary. Kinilala rin niya ang pagsuporta ng Hungary sa mga Pilipino sa iba't ibang sektor tulad ng humanitarian assistance at scholarship aid, gayon din sa pagtanggap sa mga Pilipinong manggagawa sa agrikultura at information technology. Inaprubahan ng Department of Budget and Management or D B M ang paglalabas ng three point three nine billion pesos na twenty twenty-three Performance-Based Bonus or P B B para sa mahigit dalawang daan at dalawamput limang libong opisyal at tauhan ng pambansang pulisya. Makakatanggap ang bawat kwalipikadong kawani ng P B B ng katumbas na forty-five point five percent ng kanilang buwanang sahod noong twenty twenty-three. Upang maging kwalipikado, kailangan ng mga opisyal at empleyado na makakuha ng very satisfactory na rating sa ilalim ng Strategic Performance and Management System ng Civil Service Commission. Magmumula ang pondo sa Miscellaneous Personnel Benefits Fund sa ilalim ng Republic Act one two one one six or ang twenty twenty-five General Appropriations Act. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang P B B ay maliit lamang na kabayaran sa sakripisyong ibinigay ng mga kapulisan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko.
At sa balitang pangkalakalan, ikinatuwa ni Senator Bam Aquino ang desisyon ng Department of Trade and Industry na ipagpaliban ang implementasyon ng Trustmark bilang requirement sa lahat ng online businesses sa bansa. Ang Trustmark ay isang digital badge na nagsisilbing tanda mula sa gobyerno na ang isang online seller ay lehitimo at mapagkakatiwalaan. Ayon kay Aquino, maiibsan nito ang pasanin ng mga online seller at magbibigay sa kanila ng dagdag na panahon para tumalima sa naturang regulasyon. Matatandaang inanunsyo ng D T I na mananatiling boluntaryo ang pagkuha ng Trustmark hanggang sa katapusan ng taon habang nagsasagawa pa ito ng konsultasyon sa mga stakeholder bago maglabas ng pinal na polisiya ukol dito. Bukod dito, hinikayat din ng senador ang ahensya na paigtingin ang kampanya nito laban sa online scams lalo ngayong papalapit na ang Kapaskuhan. Nagpaalala rin siya sa publiko na maging mapagmasid at tiyaking lehitimo ang online seller na bibilhan ng produkto. Samantala, tampok ang produktong pinya ng Aklan sa pagbubukas ng Iloilo Product Expo sa S M City, Iloilo nito lang Miyerkules. Ang nasabing event ay tatakbo hanggang October nineteen, tampok ang mga produkto mula sa tatlumpu't anim na micro, small and medium enterprises mula Aklan. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Aklan Director Romel Amihan na ang kanilang produktong pinya ay ginawaran ng Certificate of Geographical Indication or G I Registration and Intellectual Property Office of the Philippines. Ang G I seal ay magpapatunay na sumunod ang produkto ng Aklan sa Manual of Specifications gaya ng raw materials, fiber extraction, traditional weaving methods, and product labeling. Ito ang pangatlong G I certified product sa bansa at pangalawa naman sa Western Visayas kasunod ng mangga ng Guimaras. Ayon kay Amihan, palalakasin nito ang kakayahan ng Aklan para makapag-export, makapagbigay ng mataas na pagpapahalaga sa mga manghahabi at magsasaka at poprotekta sa industriya laban sa panggagaya. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Pitumpung araw na lang ay Pasko na. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.